Nasaan na kaya si Iska at si Princess? Ang sabi nila, gagawa kami ng assignment dito sa bahay. Ano ba yan? Ang tagal naman na dumating. Gabi na. Oh no! Ay! Ayan na ata sila! Kumakatok na! Wait! Nandyan na ako! Hello, Iska! Hello, Princess! Walang tao! Nasaan sila? Hi, Princess Iska! Niloloko niyo ba ako? Bumalik kayo dito! Boom, Iska! Boom, Princess! Hala! Walang tao! Saan kaya sila nagtago? Nawala agad sila! <laughs> Bebang! Ano ginagawa mo dyan? Princess! Nandyan ka? Oo, kararating ko lang. Tara na, gumawa na tayo ng assignment. Eh, nasaan si Iska? Hindi mo ba siya kasama? Hindi daw siya makakapunta dito. Hindi daw siya pinayagan ni Aling Greta. Ganun ba? Halika na! Gumawa na tayo ng assignment natin! Okay, nandyan na ako! Sino kaya yung tumakbo? Hindi naman si Princess, hindi rin si Iska. Bilis, Bebang! Pagagalitan pa ako ni Nanay kapag ginabi na ako. Nandyan na ako, Princess! Bebang, ano yung assignment natin? Sabi ni teacher, sagutan daw natin yung activity four sa may math, page twelve. <laughs> Math na naman! Ang hirap-hirap nun eh. Huwag kang mag-alala, Princess. Tuturuan kita para hindi ka mahirapan sa math. <laughs> Yes! Tuturuan ako ni Bebang! <laughs> Number one, five times five. Alam mo ba yung sagot, Princess? five times five? Ano ba yan? Hindi ko alam mag-times. Madali lang naman yan, Princess eh. five times five, ibig sabihin, limang five. Hmm, ganito yon. five, ten, fifteen, twenty, twenty-five. Ang sagot, twenty-five. twenty-five yung sagot sa number one, Bebang. Oo. <laughs> Ano yun? Princess, yung pintuan, kusang nagbukas. Wala naman tao ah. Silipin mo ah, baka si Iska yun. Ayo nga, baka niloloko tayo ni Iska. <laughs> Iska, ikaw ba yan? Wala naman tao ah. Princess, sobrang lakas ng hangin. Biglang lumamig. Isarado mo na yung pinto. Oo nga no, biglang humangin. Oh no! Ah! Princess, ano yun? Bebang! May multo sa sopa! Ano? May multo? Ah! May multo ka! Bebang! Takbo na! Princess! May nakapasok na multo dito sa bahay namin! Bebang! Narinig mo ba yon? Umiiyak yung multo! Oo nga no! Bakit kaya siya umiiyak?
Pwede niyo ba akong tulungan? May problema kasi ako eh.
Ano yon? Anong kailangan mo?
Kasi naliligaw ako eh. Hindi ko alam papuntang sementeryo. Kaya napadpad ako dito sa bahay niyo.
Ay lang pala yung problema mo? Tinakot mo pa kami? Yung sementeryo, nandun sa kabilang kanto. Lumiko ka lang, malapit dun sa may simbahan. Princess, huwag mo nang pagalitan yung multo. Naliligaw lang naman siya eh. Oh, eto flashlight, gamitin mo para mahanap mo yung sementeryo.
Salamat!
Makakalis ka na, lumabas ka na sa bahay nila, Bebang.
Sorry sa inyo kung natakot ko kayo. Alis na ako. Bye-bye sa inyo!
Ano ba yan? Pati multo, naliligaw din. Kaya nga eh. <laughs>
Nasaan na ba kasing sementeryo?
Guys, nakakita na rin ba kayo ng multo? Anong itsura niya? Nakakatakot din ba siya? Mag-comment lang kaya. Bye-bye!